Yun. Good morning mga kabisay. Happy New Year! Mega mega love shout out sa inyong lahat mga kabisay. Unang update dito sa ating mga halaman. Unang update ngayong taong ito, twenty twenty-five. Mega mega love shout out sa inyong lahat. At magandang magandang umaga. Isang pinagpalang umaga mga kabisay na makulimlim. Ayan, at kung makikita nyo ang kalangitan ay medyo malungkot. May ibinabadyang masama ng pakiramdam ang ating panahon. So sa ngayon mga kabisay ay mag-a-update tayo. Shout out sa inyong lahat dyan. Wala na tayong papangalanan para walang maghinanakit. So sa ngayon ay mag-a-update tayo dito sa aking ampalaya mga kabisay. Dahil sa ngayon ay ito ay palugot na at medyo hindi na maganda ang kanilang mga dahon. Pero maraming talbos mga kabisay at yun ang kukunin ko ngayon. Itong dito mga kabisay ay napangunan ko na to dito. Itong porsyon na to. Yan dyan sa may mga ah, anong yan. At doon yung mestiza F one ko mga kabisay ay mayroon pa rin namang bunga. Ang problema nga lang ay talagang parang ang hirap ng ah, maka ano dahil napakaraming fruit fly mga kabisay. Immune na sa aming spray, hindi na kayang ah, ang tawag dito, hindi na kayang sugpuin. At ito na may kukunti lang kaya halos wala tayong napipitas ngayon mga kabisay. Ito ay nasa tatlong buwan na. At ayan, ang bunga niya medyo hindi maganda dahil na ano to sa pag-i-spray mga kabisay, na medyo nakaligtaan ko ay tanghali na pala ay aking na-spray. Kaya ayan, marami ring nanilaw na dahon at nasunog din. Pero nakaka-recover na sa awa ng Diyos. At medyo green na siya. Pero yun nga, hindi maganda yung timing ng ating pagkaka-spray mga kabisay. At ayan, dito banda medyo green na green na. At itong isa, dito sa Ramgo, ay medyo Pwede na tong i-give up at papalitan ko na rin na lang ng bago. Pero papahingahin ko muna dahil na-street ito na naka ano ng pamamarako. Pero kahit papano ay nakakuha tayo dito ng kaunting uh, produkto. Hindi nga lang tantong uh, ang tawag dito, konti lang. <laughs> At sa ngayon mga kabisay, ay aking kukunin itong mga dahon, yung mga talbos na yan, aking kukunin yan dahil ibebenta ko at kahit papano ay magkapira din. So yun na lang ang pinag-aanuhan ko dito ngayon, itong konting ito. Dahil doon sa bandang dulo, tapos na yun. Nakuha ko na yung mga dahon doon at dito na lang ang natitira. So abang-abangan nyo na lang mga kabisay at ipapakita ko sa inyo mamaya ang aking mga nakuhang dahon. Alright. Naandito nga pala yung aking napanalbos mga kabisay. Ayan ang aking kubo. Dito na ako natutulog mga kabisay. Ayan. <laughs> Pagpasensyahan nyo na at medyo hindi pa maganda ang ating kuan. Wala pa akong partisyon dito mga kabisay. So ito na nga pala ang aking napanguha kahapon mga kabisay. Panguha ko ito kahapon na mag-aalas sais hanggang alas sais. Ah, mga dalawang oras din akong nanguha kahapon itong mga talbos na to. So sa ngayon ay tatapusin ko iyon at baka kahit papano eh makapagpakilo din tayo. Sa ngayon ay aking itutuloy ang pangunguha mga kabisay ng mga talbos. So abang-abangan nyo na lang. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung ilan ang ating matitimbang sa mga talbos. Pero itong porsyon na ito mga kabisay, hindi ko pa yan kukunan. Hindi ko pa yan tatalbosan dahil namumunga pang maigi yan. Yun lang, at palugot na yung banda doon, yung ramgo. At ito naman mga kabisay ay mistisa F one. Nakakapag-utay-utay pa rin tayo dyan sa awa ng Diyos. So Doon muna. At pagpapahingahin muna yon. At mamaya i-update ko sa inyo yung aking mga sili na ano na. Ayan. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Alright. Yun nga mga kabisay, ito nakakuha na ako ng uh, mga talbos ngayong umaga. Ito yung napanguha ko. Ito naman yung kahapon. So siguro pagkita-kita na lang tayo mamaya mga kabisay doon sa pag naripak na dahil medyo maingay, may nagpapatugtog mga kabisay. Yung <laughs> ating kapitbahay dito ay medyo maingay, kaya medyo yun nga, hirap ako magkapag-video dahil medyo masisipag mag-video kaya ang mga naandito kahit walang okasyon ay nagkakantahan. Tulad ngayon, wala namang okasyon. So wala tayong magagawa, kaligayahan nila yan. Kaya timing-timing na lang na sana ay hindi tayo makopyright ngayon. Alright. So yun na nga mga kabisay, at na-deliver na natin yung ating uh, talbos. At ayan na lang ang natira mga sapin. So mamaya maglilinis tayo dahil maraming kalat. Medyo nagmadali ako kanina mga kabisay dahil medyo tanghali na. At hindi ko na rin mabidyohan. Gawa nga ng ang lakas ng patugtog kanina mga kabisay. Ewan ko lang kung kaya ba itong uh, i-cover ng ating background music. At dito, tulad ng sinasabi ko sa inyo, akin kayong i-update dito sa aking mga sili na ngayon ay ayan, at uh, twenty-four days na mga kabisay, at sila ay may mga sanga na sa awa ng Diyos. At medyo maganda-ganda ng tingnan. At itong ating mga ampalaya na ating pinagkunan ng talbos kanina, at medyo lugot na. Siguro i-dispatch na natin itong mga kabisay at atin na itong ipapahinga muna ang balat, aayusin at maglalagay tayo ng panibagong tanim. So yun na lang ang matitira, yung P C F one na sa ngayon ay nagdurusa sa fruit fly. Wala kasi tayong maibiling ibang klaseng uh, gamot. Ayun. Na-immune na yung fruit fly sa gamot na ina-apply namin na paulit-ulit at hindi na iniinda. Tinutusok at tinutusok pa rin ang ating mga ampalaya. At ayan, mayroon na namang isang may tama ito. May tama na ito mga kabisay. Ayan. Medyo maano na ang dulo. Pero sana naman ay hindi lahat, para naman kahit papano ay meron tayong uh, mapitas. At dito, itong aking mga sili, ayan. Sa awa ng Diyos ay puro na may sanga. Kaunting panahon na lang ay magkakaroon na yan ng bulaklak. At dito, meron ng mahaba ang sanga mga kabisay, ayan. May sanga na rin sa baba. Pero hindi pa tutuloyin yung sanga sa baba. Siguro bukas, ito naman ang aking tatrabahuhin. Tatanggalin ko itong aking mga uh, baging ng ampalaya para malinis na dito. At lalagyan natin ng panibagong tanim. Pero siguro mga next month pa. O kaya mga katapusan ng January siguro mga kabisay, atin itong lalagyan ng panibagong tanim. Alright mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat dyan na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At pagpasensyahan nyo na na hindi kumpleto yung detalye ng ating talbos dahil yun nga, may mga music. Hindi ko alam kung makukover ito, pero harinawa, hindi copyright. Alright mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, walang ibang sinasabi ang inyong Tay Visay. Lagi kayong mag-iingat, laging magdarasal at patuloy kayong patnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan sa buhay para sa pagsusumikap na makaraos para sa ating pamilya. Yun lang mga kabisay, mega mega love shout out sa inyong lahat and God bless us. Bye bye.